Isa sa pinaka-eleganteng sayaw ng Pilipinas ay ang binasuan, isang tradisyonal na sayaw mula sa bayan ng Pangasinan. Sa unang tingin, parang simpleng sayaw lang, pero sa totoo, nangangailangan ito ng balanse, disiplina at kahusayan. Sa ulo at sa dalawang kamay ng mananayaw ay nakapatong ang mga basong may lamang alak o tubig na kailangang hindi matapon habang sila'y umiikot, yumuyuko at sumasayaw ng may ngiti sa labi. Ang binasuan ay simbolo ng grace at poise ng mga Pilipino, na kahit sa gitna ng hamon, kayang manatiling matatag at maganda ang galaw.
Binasuan, ang Dance of Balance, Beauty, and Celebration. one. Ang Binasuan ay isang tradisyonal na sayaw mula sa bayan ng Bayambang, Pangasinan, sa rehiyon ng Luzon. Ang pangalan nito ay nagmula sa salitang binaso, na ibig sabihin ay with the use of glasses. Sa sayaw na ito, tatlong baso ng tubig ang inilalagay sa ulo at sa bawat kamay ng mananayaw. At habang umiikot, yumuyuko at sumasayaw siya, kailangang hindi matapon ni isang patak ng tubig. Isa itong nakakamanghang pagpapakita ng balanse, grace, at kontrol. two. Karaniwang sinasayaw ang binasuan sa mga espesyal na okasyon gaya ng kasal, piyesta o handaan. Ito ay simbolo ng kasiyahan, pagkakaisa at pagbati ng magandang kapalaran. Sa mga probinsya, kapag may nagbubunyi ng bagong yugto sa buhay, gaya ng kasal o pagtatapos, madalas itong ipasok sa programa bilang pagpapakita ng galing at pagpapala. three. Ang mga babaeng mananayaw ng binasuan ay karaniwang nakasuot ng makukulay na saya o balintawak, samantalang ang mga lalaki naman ay nakabarong o kamisa de chino. Ang kanilang mga kilos ay banayad, pino at puno ng kumpiyansa. Tila nagpapakita ng dangal ng Pilipina at ng disiplina sa sining ng paggalaw. Sa bawat hakbang, mararamdaman mo ang pagtitimpi at husay sa kontrol ng katawan. four. Hindi basta-basta ang binasuan dahil nangangailangan ito ng mahabang ensayo. Ang bawat galaw ay dapat kalkulado. Ang pagyuko, pag-ikot, at maging ang pag-indak ng mga kamay. Sa likod ng bawat eleganteng paggalaw ay oras ng pagsasanay at dedikasyon. Isang bagay na sumasalamin sa disiplina at determinasyon ng mga Pilipino sa anumang larangan.
five. Ayon sa mga kwento, nagsimula raw ang sayaw na ito bilang isang paraan ng entertainment sa mga inuman o kainan sa baryo. Habang may hawak na baso ng alak o tubig, sinisimulan ng mga kababaihan ang pag-indak bilang pagsalubong sa mga panauhin. Kalaunan, naging formal itong bahagi ng folk dance tradisyon ng Pilipinas. six. Ang binasuan ay hindi lang basta performance. Ito rin ay isang metaphor sa buhay ng mga Pilipino. Tulad ng mananayaw na kailangang manatiling kalmado at nakangiti kahit puno ng hamon. Ganon din tayo sa totoong buhay. Sa gitna ng hirap at kaguluhan, pinipili nating maging mahinahon, maganda, at balanse sa kilos at desisyon. seven. Sa musika naman, karaniwang may kasamang rondalya o mga instrumentong may kwerdas tulad ng gitara, bandorilya o oktavina. Ang tunog ay masigla, ngunit banayad. Bagay sa bawat hakbang ng mga mananayaw na tila lumulutang sa hangin. Ang ritmo nito ay nagbibigay buhay at enerhiya sa mga manonood. eight. Maraming kabataan ngayon ang natututo ng binasuan sa paaralan bilang bahagi ng physical education at cultural studies. Sa pamamagitan nito, natututo nilang hindi lang ang galaw, kundi pati ang respeto sa kultura at tradisyong Pilipino. Ang bawat pagbuhat ng baso ay simbolo ng pagmamalaki sa sariling lahi. nine. Kung pagmamasdan, ang binasuan ay isang fusion ng sining at disiplina. Ang bawat galaw ay parang tula, maingat, marikit, at may lalim ng kahulugan. Ang tatlong baso na ginagamit ay hindi lang pandagdag sa ganda ng sayaw, kundi paalala rin na kailangang balansehin ang isip, puso, at gawa sa lahat ng oras. ten. Sa kabuuan, ang binasuan ay isang obra ng kulturang Pilipino. Isang sayaw na nagdiriwang ng galing, disiplina, at kagandahan ng ating bayan. Sa bawat ikot at indak, ipinapakita ng mga mananayaw na kaya nating panatilihin ang balanse kahit sa gitna ng pagsubok. Isa itong paalala na sa bawat hakbang sa buhay, dapat tayong manatiling mahinahon, matatag, at laging may ngiti sa labi.
Ang binasuan ay higit pa sa isang sayaw. Ito ay isang patunay ng tiyaga, husay, at kultura ng ating mga ninuno. Hanggang ngayon, patuloy pa rin ito ang itinuturo sa mga paaralan at ipinagmamalaki sa iba't ibang klaseng piyesta bilang tanda ng ating pagmamalaki sa kulturang Pilipino. Kaya't kung sakaling makakita ka ng binasuan sa isang pagtatanghal, tandaan mo, bawat galaw, bawat ikot ay kwento ng kagandahan at katatagan ng lahing Pilipino.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa ating mga katutubong sayaw. Patuloy nating pahalagahan at ipagmalaki ang yaman ng kulturang Pilipino. Maraming salamat sa panonood. Mabuhay ang sining at sayaw ng ating lahi.